Yung relihiyon ng Islam ay relihiyon na poprotektahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi kailangan ni Allah ta'ala protektahan ng mga Muslim ang relihiyon ng Islam dahil sila, si Allah ta'ala mismo ang nagpoprotekta dito. Pero ang kailangan protektahan ng mga Muslim yung relihiyon ng Islam sa kanilang mga sarili. Wallahu subhanahu wa ta'ala, si Allah subhanahu wa ta'ala azzamu sahaba. Dinakila niya yung mga sahaba radiyallahu anhum liyaj'aluhum qudwatan hasanatan li ummatil Islam, upang magsilbing modelo sila sa mga Muslim. Kullama tajhalul insan, kaya kapag nagkaroon ng pagiging ignorante ang mga Muslim sa pagsunod sa mga sahaba at sa pagkilala sa mga sahaba, andun yung level ng pagiging ignorante nila sa mga sahaba, nakadepende ang pagkaligaw nila sa relihiyon ng Islam. Nangangahulugan lamang na ang paggabay ng isang tao sa relihiyon ng Islam ay nakadepende unang-una sa pagkilala nila sa mga nagdadala ng Islam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yubayyin lana, nililinaw sa atin na yung relihiyon ng Islam ay nakatayo. Pero ang sisirain sa atin ng, ng mga kalaban ng Islam, yung nagdadala ng relihiyon ng Islam. At sila yung mga sahaba radiyallahu anhum. At makikita natin yung fitna sa lahat ng umma ngayon, sa lahat ng mga Muslim pati ng mga Muslima, na halos sila ay hindi nila kilala yung mga sahaba. Ang pagiging ignorante ng mga tao sa mga sahaba ngayon, tumutukoy yun sa tindi ng fitna na pagsunod nila sa pagiging modelo ng mga Kristiyano pati mga Hudyo. Mas, dahil mas marami pa silang kilala na mga modelo ng mga Kristiyano pati mga Hudyo kaysa pagkilala nila sa mga sahaba. Nangangahulugan ng pagkilala nila sa mga Nasrani pati mga Hudyo, tumutukoy yun sa pagkaligaw ng mga umma na ito sa kanilang mga sariling relihiyon. Walidhalika, dapat sundin natin ang unang-una ang makilala natin yung mga sahaba radiyallahu anhum. Dahil ang pagiging ignorante ng Muslim sa mga sahaba, tumutukoy yun sa pagiging ignorante niya sa kanyang relihiyon. Ang dalawa na dapat gagawin nating modelo sa buhay natin yung mga sahaba radiyallahu anhum. Dahil ang pagsunod natin sa kanilang pagyapak ng relihiyon ng Islam sa kanila, tumutukoy yun ang pagsunod natin sa gabay ng relihiyon ng Islam. At ang pagkawala at pagiging ignorante ng isang Muslim sa pagkilala sa mga yapak ng mga sahaba, tumutukoy yun sa fitna na sumusunod sila sa mga Yahudi pati mga Nasrana. Walidhalika Allah subhanahu tabarak wa ta'ala, kanyang sinabi sa Quran na sa pagitan ng gabay ng mga nauna sa atin ay dapat panghawakan natin ang katuruan nila. Sa pagitan ng gabay ng mga tao na mga nauna sa atin, panghawakan natin ang sinuturo sa atin at sa pagitan ng katuruan na binigay sa atin. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sabi ni Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, man kana minkum mustannan falyastanna biman qad mat. Kung meron kayong kukunin na modelo sa buhay ninyo, ay dapat kunin yung modelo yung mga tao nang naunang namatay na. Sino yon? Yung mga sahaba radiyallahu anhum. Sila yung dapat magsilbing modelo sa lahat ng umma ng Islam. At kapag nakikita natin sa henerasyon ngayon, na nagiging modelo ngayon ang mga artista ngayon, nagiging modelo ngayon kung sino naging professional ngayon, at nawala sa kanila yung pundasyon ng paniniwala na ang kaalaman dapat nag-uumpisa sa masjid, na ang respeto ng kaalaman dapat nag-uumpisa sa ulama. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilang babala sa lahat ng umma, la yantazi'anna Allahu tabarak wa ta'ala al-ilm. Aalisin ni Allah ta'ala yung kaalaman ng Islam sa inyo. Walaysa biqabdatil ulama, hindi sa pagitan na mamamatay yung ulama. Kung hindi, Kasi hindi kayo maki- marunong makinig na sa mga ulama. Ang magagawin ninyo, maliligaw kayo na kahit may ulama na, sisiraan ninyo yung mga ulama. Ang mangyayari, maliligaw kayo kahit may ulama na, ay hindi na kayo makikinig sa kanila. Ano ang susundin ng mga tao sa Yawmul Qiyamah? Annahum yattakhiduna an-nasa ru'asahum juhala. Ang gagawin ninyo kung sino yung famous sa social media, siya yung susundin ninyo. At sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayastaftun, hihingi kayo ng mga fatwa patungkol sa Islam sa mga famous sa social media. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, fayaftun, bibigyan kayo ng kaalaman sa Islam. Fadallu faadallu wa adall, at maliligaw sila at maliligaw kayo. Ano ang pinakadahilan? Lianna an-nas qad mata fi qulubihim ta'ziman lil ilm. Dahil sa mga umma ngayon, namatay sa kanilang mga puso pagrespeto sa mga tao may kaalaman. Namatay sa umma ngayon yung pagdakila nila sa kaalaman sa relihiyon ng Islam. Ang ginagawa nila kung sino ang famous sa social media, yun ang susundin nila. Ginawa nila kung sino ang maganda sa pandinig sa feelings nila, yun ang relihiyon nila. Ja'aluha, ang mga taong pakikinggan nila, ginawa nilang pagkain na kung saan yung masarap, yun lang ang katanggapin nila. Nalimutan nila ang kaalaman sa Islam ay parang gamot yan, kung ikinabubuti dapat kainin mo, kung mahalaga para sa relihiyon mo ay dapat tanggapin mo. Hakadha kana al-ilm. Ganyan yung pundasyon ng kaalaman.